Maalikabok ka lang pero kaganda mo. Maalikabok ka lang pero kaganda mo, lalo na sa mga hapon pag ginatamaan ka ng ilaw ng araw na nagalubog sa daguma, ang korona mo ay nagabaga. Maalikabok ka lang pero grabe kainit ang pag-alaga mo. Wala kang ginapili, wala kang paborito, ginayakap mo lahat ng tribo. Maalikabok ka lang pero kadami mong ginatago, mga kayamanan sa iyong buhok, mga pakpak na ginto, apoy sa dulo ng mga uway o yantok, mga perlas sa tawa ng mga masayahing tao. Maalikabok ka lang pero kadaming nag-aasa sa iyong paaralan. Ang iyong industriya ay buhay sa mga pangarap ng iyong mga anak, ng mga babo at bapa, ng mga manong at manang, ng mga iyoy at iyay. Ginatahi mo ang mga malalalim na sugat ng kasaysayan. Maalikabok ka lang pero kalalim ng iyong ugat. Sa'yo nagadaloy ang mga pinaghalong tula at awit at kulay, ang mga sayaw na nagasabog, pinag-isang kultura na patuloy sa paglipad, tulad ng mga ibon na tunay na nagmamay-ari ng lupa. Tacurong, maalikabok ka lang, pero kaganda mo.